Good morning, guys! Today, ngayong video na to is kukunin ko yung mga itlog ni Buttercup at saka ni Otlum kasi ipapa-incubate ko. Di ba nung mga nakaraan, sad to say, na hindi pala siya naglilingling. Pero good thing kasi hindi siya nanunuka ng itlog. So, goods pa rin. So this time, magpapakain na ako doon. Tapos ilalagay ko sa basket yung mga itlog. Tapos, pagdadalhin ko na doon sa pagpapa-incubate, ilalagay ko dito sa tray. So, let's magpakain na ang aking mahiwagang timba. Ay. Ay, wala na. Pero, hindi kailangan mag-alala kasi, ay nako, meron akong tuta dito. Hindi kailangan mag-alala kasi meron akong stock niyan. Wait lang. O, diba? Automatic may gunting. Kasi, para ano, makapaglagay dito. So, mamaya, ayan na. Mangyayari niyan, mamaya, pag naubos na to, bubuksan ko na to. So, kukuha lang muna ako. Kung sapat naman to para sa kanila na dalawa, mamaya ko na lang bubuksan sa susunod na pagpapakain. Pero pag kulang, is, sapat pa naman pala. Kailangan lang kamayin yan. Okay. So, all goods. Meron pang successor dito sa kabila. So, it's time para kunin na yung mga itlog. Tara guys, tara. Samahan niyo ako. Sumasama rin si Bali. Si Bali! Bye-bye! Ang una-unang pinapakain dito ay sila Buttercup at saka si Otlum. Kasi, sasamal or nagmamadali sila. Tsaka yung aking pantakal, hindi ko na binitbit yung kanilang ano, basket kasi konti naman din ang laman. Iniwan ko na doon. Ayusin ko lang yung kanilang kainan. Tsaka inuman. Wala pa, wala pa. Tingnan mo, sasamal yan sila. Dito ako magpapakain sa labas para hindi mabulabog hanggang doon pag pumasok ako eh. Okay. Tapos ngayon, papainumin ko na sila. Tapos habang busy sila kumakain, I will sneak. I will get the eggs.
Wala naman silang ano, pakialam. Wag lang silang guguluhin. Tara, tingnan natin yung itlog kung ilan. Sige, Otlum, kain ka lang dun, kain ka lang dun. Hindi ako magugulo sa inyo. Dito ako dadaan sa tabi. Sige, kain ka dun. Si Buttercup. So, mayroong 6 na itlog. Which is good. Ayan, no. Ang eggs ay 6. Dahan-dahan lang kasi baka sila mapisak. Tingnan yung kanyang itlog. Iba-iba yung shape, guys. Tingnan nyo. Merong oblong, merong patulis. Parang ano lang. Iba yung shape niya. Saglit lang, sasara ko lang to. So guys, itong mga itlog, itatabi ko na muna kasi baka biglang magganyan ng paa. Walay. So, for safety, tabi muna yung itlog. Kailangan silang nandyan para nakikita. Tapos magpapakain na ako dito sa aking mga babae. Yan na. Pagkatapos ko dito, pupunta naman tayo sa pagpapa-incubate para all settled na. Kain muna ako, ha? Pakain sa lahat. Sa lahat ng bagay. Wala pa, wala pa, wala pa. Excited masyado. Yun ang excited masyado. Kailangan bribe muna yun. Kasi sasabayan ka. Yan na, oh. Parang hindi siya pinapakain araw-araw. Oh guys, kumain na silang lahat. Magdadagdag lang ako ng mga nabawas nilang tubig. Para naman puno yung kanilang inuman. So bali niyan guys, tapos na ako magpakain, di ba? At ako'y magre-ready na para magpa-incubate. Papasok na rin kasi ako. So ang mangyayari niyan, idadaan ko sila sa Messina Poultry Supply. Kasi doon ako magpapa-incubate. So, tara na!
Dito na kami sa bahay. Dali ko na to dito para mamaya pag ready ng lahat, i-pick up ko na lang. Dapat dahan-dahan. Ang laki ng aking tray pero anim lang ang aking itlog. Which is okay lang kasi may anim naman, di ba? Parang iba-iba yung shape nila. May sobrang patulis, merong maliit na bilog. So, tada! Anim! Refill ko na rin tong successor nila. Para ganar. Bibihis na ako niyan, tapos alis na tayo. Ito yung mga kaitlogan. Ito yung aking anim na itlog para ipa-incubate. Oopsie. Oopsie. Okay. Nandito na ako sa ating suking poultry supply para magpa-incubate. At saka bibili na rin ako ng successor. Di ba isa na lang yun, tapos binuksan ko pa. So, kailangan ko lang bumili para mayroon akong stocks. Ito na. Ito na yung ating record. So, babalik naman tayo dito sa April 16 para sa pagsilip. Tapos yung pagkuha, sana meron sa 26 naman yun. Tapos yung ating itlog is anim, sana anim din ang ating maging sisiw. So, yun ang aking mga itlog. At ako si Aling Mimay. Bye-bye!